Hello mga kabiyahe, welcome po sa ating munting channel. Ngayon po ay ikakarga natin ang 1/8 na welding rod at itong water pump na 1.3 horsepower, 220 volts. At ito na nga po ay nakakarga na po sa truck. Dagdagan pa po natin ng royal cord at itong kulay blue naman na rolyo ay flat cord.
I know just how to whisper and I know just how to cry. I know just when to face the truth and then I know just when to dream. I know that where to touch you and just
Daang kilo, 200 kilos ang ating allowance. Pero kaya po yan ng ating truck. At ito po ang kanyang gulong, medyo dapa na ng konti. Dahil ito ay battle jack, may kabigatan din po ito dahil ito ay puro bakal. At may karga rin tayong 50 ton at saka meron ding 20 ton. Itong isa naman ay 6 ton. Meron pa tayong 32 tons. Kaya po ito ang ating karga ngayon.